Kaganihan lima.
Hello ka-farm, magva-vaccine tayo ngayon gamit nito. Ito. Ito yung ginagamit niyang ano, vaccine. Kailangan mag-immunize kasi ngayon ng mga manok natin na alaga kasi yung panahon pabago-bago. Kanina lang mainit, ngayon uulan, parang uulan na naman. Pag ganun, mas ano, prone magkasakit yung mga alaga nating manok, kaya kailangan nilang ma-immunize. Ito. Itong binili niya, oh, Enrofloxacin. Yung ano, yung generic Enrofloxacin, tapos yung brand niya, Bacterid. Antibacterial siya. Inuumpisa na niyang magbakuna. Marami rin yung babakunahan niya eh. Ano na siya, oh. Saan na siya nagbabaksin?
Daghan ang wa makuan niya.
Pag ano ka, nagpo-poultry farm ka, dapat halos lahat alam mo. Ikaw na rin yung veterinarian. Alam mo yung anong dapat igagamot pag magkakasakit, tapos anong ipapakain, ganyan, yung maintenance nila. Kasalukuyan siyang nagbabakuna ngayon. Yan. Manok muna yung ano natin, ipa-priority i-immunize. Then, katapos ng mga manok, yung mga bibi naman. So, thank you for watching.